Bakit nga ba kapag kami asawa na kalimitan nalilate? <laughs> Ayan, taas-taas ang kamay ng mga nakaka-relate dyan, daming makaka-relate dyan. <laughs> Kasi kapag kami asawa na ibang-iba na yung sitwasyon, hindi na lang sarili yung aasikasuhin at iintindihin mo. Pagkagising mo, magluluto ka, magsasaing ka, ayusin mo yung damit ng mga anak mo, papakainin mo yung mga anak mo. Kaya talagang sobrang malilate ka kapag ka <laughs> may pamilya at may anak ka na, ibang-iba na kumpara nung single ka, paggising mo, ikaw lang maliligo, kakain, aalis ka ng bahay. Kaya napakalaki ng diferensya, napakalaki ng kaibahan. Sa totoo lang, maaaga pang pumasok yan ha, yung mga may asawa na yan, yung mga may pamilya na yan. Napakaaga pa niyang gumising, sobrang aga, pero ang ending, late pa rin sa dulo. Pero hindi naman <laughs> ganun kalakihan yung pagka-late. At saka paminsan-minsan talaga nalilate, pero minsan naman may pagkakataon na sineswerte, hindi nalilate. <laughs> At sa gitna ng katrapikan na ito, nakaisip pa nga tayong mag-content kasi ba <laughs> siguro malilate tayo ngayon. <laughs> Kasi nga habang nasa traffic ako, wala akong ibang maisip kundi gumawa ng content. At ayan, dahil nasa gitna rin naman tayo ng traffic, wala din naman tayong magagawa, hindi naman tayo pwedeng lumipad. <laughs> Kaya ayun, nakaisip tayo ng content. Kung nakarelate ka sa video na to, please like, share, at syempre huwag kalimutan na mag-follow. Ingat kayo guys!